Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ito raw hong Bagyong Crising at Habagat magpapaulan sa bansa. Signal number one nakataas na rin sa ilang mga lugar.
D S W D handa sa pagtugon sa publiko sa gitna naman ng Bagyong Crising.
Kampo naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, humirit daw ho sa I C C ng isang urgent status conference.
Ilang senador nanindigang magiging makatarungan sila sa paparating na paglilitis laban kay V P Sara.
First Lady Liza Araneta Marcos naman hindi raw ho sasama sa biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa Amerika.
At kaso ng missing sabongeros, mag, mag, mas magkakalinaw kung mapapatunayang mula sa mga biktima ang na-recover na buto sa Taal Lake ayon yan kay S I L G Remulla.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Huwebes, mga kabrigada, July seventeenth, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita, mga kabrigada.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Dahil nga ho sa bahagyang paglakas ng Bagyong Crising, itinaas na ho ng PAGASA ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang mga lugar sa bansa. Kabilang na ho dyan, mga kabrigada, ay sa bahagi po ng southern portion ng Cagayan, partikular na ho sa Gattaran, Baggao at sa Peña Blanca. Gayon din po mga kabrigada sa eastern portions ng Isabela, kabilang po dyan yung Maconacon, Divilacan, Palanan, Dinapigue, San Pablo, Tumauini, Ilagan City, San Mariano, San Guillermo, Benito Soliven, Echague, Jones, San Agustin, Naguilian, Cauayan City, Andanganan, Gamo, Cabagan at maging sa Reina Mercedes. Signal number one na rin sa northeastern portion ng Aurora, kabilang ho dyan yung Dilasag, Casiguran, Dinalungan, gayon din sa Maddela, sa Quirino. Samantala, nagbabala naman ho mga kabrigada ang PAGASA sa posibleng storm surge. Sa ngayon, kabrigada, huli pong namataan ng Bagyong Crising sa layong five hundred thirty kilometers, silangan ho yan ng Juban, Sorsogon. Taglay ho niyan yung lakas ng hangin na abot ng fifty-five kilometers per hour at pagbugsong papalo ng hanggang sa seventy kilometers per hour. Ito naman po ay bumagal at kumikilos na lamang sa direksyong pa-northwestward sa bilis na fifteen kilometers per hour.
Maliban nga ho sa mga nabanggit natin na areas under signal number one, yan din ho yung magdadala ng pag-ulan sa Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, Aurora, Quezon, Dinagat Island, Surigao del Norte. Habang habagat naman o yung Southwest Monsoon ang magdadala ng maulang panahon sa nalalabing bahagi ng bansa.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, wala nang pasok ang ilang paaralan sa bansa dahil sa posibleng epekto ng Bagyong Crising. Kabilang po dyan ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Negros Oriental, Kabankalan, Binalbagan, La Castellana at Hinubaan sa Negros Occidental. Kansilado na rin ang klase ng mga estudyante hanggang, hanggang senior high school sa Aborlan at Brooke's Point, Palawan. Wala namang pasok sa lahat ng antas sa Busuanga, Palawan. Kanselado na rin ang pasok sa lahat po ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Baras, Catanduanes. Hindi na rin papasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang senior high school sa Patnongon, Antique. Habang wala ng face-to-face classes ang mga mag-aaral mula preschool hanggang senior high school hanggang bukas po yan sa Hamtic, Antique. Dahil naman sa kawalan ng supply ng kuryente, wala na ring pasok sa Maria at Dinalungan sa Aurora.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang D S W D handa raw ho sa pagtugon sa mga magiging epekto ng Bagyong Crising. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang paghahanda ng tatlong milyong kahon ng family food packs na nakalagay sa nine hundred thirty-five na pasilidad sa buong bansa. Kaugnay nito, naghanda rin ang mga non-food items gaya ng family kits, hygiene kits, kitchen kits, sleeping kits, mga lalagyan ng tubig at iba pang materyales para sa pansamantalang tirahan na maaring kailanganin sa loob ng mga evacuation centers na nagkakahalaga ng higit kumulang seven hundred seventy-three million pesos. Samantala, bilang bahagi naman ng pagdiriwang ng National Disaster Resilience Month, inilunsad ng D S W D Field Office ang isang makabuluhang exhibit na tampok ang mahalagang papel ng ahensya sa paghahanda, pagtugon at pagbangon. Sa huli, pinangunahan ng Disaster Response Management Division ang plano ng ahensya para sa evacuation plans, informative presentation at iba pang mahalagang impormasyon na maaaring gamitin para sa mabilis at epektibong pagtugon sa panahon ng kalamidad.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dahil sa posibilidad na lumakas pa at maging isang severe tropical storm ang Bagyong Crising, pinag-iingat ni Senator Christopher Bong Go ang publiko kaugnay dito. Payo ng senador, aktibong makinig at magbasa ng sa mga update upang mamonitor ang bagyo. Hinihikayat din ni Senator Go ang lahat na sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan para sa kaligtasan ng bawat isa.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na ho tayo mga kabrigada, umaasa raw ho yung kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mapagbibigyan ng International Criminal Court ang kanilang kahilingan na magkaroon ho ng isang urgent status conference bago po magsimula ang summer recess ng International Tribunal sa July twenty-five. Batay po sa redacted na naman na kopya ng request na pirmado ho ng kanyang abogado si Attorney Nicholas Kaufman, makatutulong daw yung pagpupulong upang matukoy kung matutuloy nga ba at masusunod ang schedule of confirmation of charges hearing ni Duterte para nga ho sa kasong crimes against humanity sa September twenty-three. Bukod ho dyan, pinababatid din ni Kaufman ang kanilang pagkabahala dahil po sa nararanasan daw na delay sa proseso na nakaapekto raw sa kanilang paghahanda para ho sa pagdinig. Sa huli, binigyan diin ni Kaufman na may kapangyarihan na Pre-Trial Chamber one na magdaos ng status conference para po sa mas maayos at mabilis na pag-usad ng mga pagdinig.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, P R R D Bill ni Senadora Imee Marcos, minamaliit ang obligasyon ng Pilipinas sa Rome Statute. Ayon yan sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagbabala si Akbayan Party List Representative Chel Diokno laban sa panukalang batas na inihain ni Senadora Imee Marcos na layong ipagbawal ang pag-aresto o pagkulong ng mga individual sa Pilipinas para ilipat sa alinmang international court kabilang na ang I C C nang walang warrant na inilalabas ang isang lokal na korte. Ayon kay Diokno, minamaliit ng President Rodrigo R. Duterte Act ang patuloy na obligasyon sa ilalim ng Rome Statute, partikular sa kaugnayan sa krimeng ginawa habang miyembro pa ang bansa. Binigyang diin nito na gumagalaw ang I C C sa ilalim ng prinsipyo ng complementarity na nangangahulugang manghihimasok lamang ito kapag ang isang bansa ay hindi nausig ang international crimes. Gayunman, nagawa na anya ng I C C ang assessment na ang isang patas na paglilitis laban kay dating Pangulong Duterte ay malabong mangyari sa loob ng justice system ng Pilipinas. Paliwanag ni Diokno, malawak pa ang impluwensya ni Duterte at maaaring matakot ang mga testigo o magdalawang isip. Binanggit pa ng kongresista na nakapagtalaga si Duterte ng maraming miyembro ng hudikatura, kaya mas makasisiguro ng patas na paglilitis kung gagawin ito sa I C C. Hindi umano magiging kasabwat o matatakot ang mga huwes sa I C C pati na ang mga testigo.
Any law that we will pass or that, that will be in violation of the Rome Statute, uh, for me, uh, would not be consistent with our obligations under the I C C. Ang I C C ay isang court of last resort, kaya nga meron siyang principle of complementarity. Ibig sabihin nun, kung kaya naman litisin ng maayos at patas ang kaso sa isang bansa tulad ng Pilipinas, ay hindi na kailangan pang pumunta sa I C C. But based on the deliberations of the International Criminal Court, it has, they, they have come to the conclusion that, and I, I fully agree with it, that it will be so difficult to have a fair trial in the Philippines of a former president.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang senador nanindigan na magiging makatarungan daw ho sila sa paparating na paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senador Bam Aquino na handa na siyang gampanan ang kanyang tungkulin bilang Senator Judge para sa muling pag-convene ng Senado bilang impeachment court sa Kapihan sa Manila Bay Forum. Sinabi ni Senador Joel Villanueva na posibleng sa August four nila simulan ang paglilitis, isang linggo nga matapos ang State of the Nation Address, para mabigyan sila sa Senado ng isang linggo pa nga para ayusin ang ilang kanilang gawain tulad ng pagsasaayos ng chairmanship ng mga komite. Ginarantiya rin ni Aquino na sa panahong magsimula ito ay titiyakin niyang mananaig ang batas at kapakanan ng mga tao. Sa kabilang banda, sinabi rin ni Senator Ping Lacson na magbabase siya sa mga ebidensya at hindi sa mga survey na lumalabas. Matatandaan ng mga nakaraang araw, sinabi rin ni Senadora Risa Hontiveros na magiging impartial siya bilang Senator Judge ng paglilitis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si First Lady Liza Araneta Marcos hindi sasama sa biyahe ni Pangulong Marcos sa Amerika. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Malacanang na hindi makakasama si First Lady Liza Araneta Marcos sa nakatakdang biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Estados Unidos mula July twenty hanggang twenty-two. Wala namang ibinigay na partikular na dahilan si Palace Press Officer Claire Castro, subalit asahang sasagutin niya ito sa nakatakdang press briefing mamaya sa Malacanang. Samantala, makakasama naman ng Pangulo sa kanyang working visit ang kanyang economic team para sa serye ng bilateral engagement sa Washington D C, kabilang na ang pakikipagpulong kay U S President Donald Trump. Inaasahang tatalakayin ng dalawang leader ang mga usapin kaugnay ng trade at investment, regional security at ang patuloy na pagpapalalim ng ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang kaso ho ng missing sabungeros, eh mas magkakalinaw daw eh kung mapatutunayang mula ho sa mga biktima ang mga narecover na buto sa Taal Lake ayon ho yan kay Interior Secretary Remulla. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas lalo pang magkakalinaw ang kaso ng mga nawawalang sabungero kung mapatunayang tao at mula sa mga biktima ang natagpuang buto sa Taal Lake. Ito ang sinabi ni Interior Secretary Jonvic Remulla matapos sabihin ng P N P Forensic Group na posibleng galing sa tao ang anim na buto na nakita sa lawa ng Taal. Sinabi ni Remulla na dito magtatagpi-tagpi ang mga revelasyon ng testigong si Julie Patidongan kung mapatunayang ang mga buto ay sa mga biktima, lalo na't hawak na anya nila ang ibang ebidensya tulad ng video ng pagdukot at video ng forced confession. Kapag anya nagmatch pa ang mga na-recover na buto sa mga nawawalang sabungero, palapit na sila sa konklusyon ng istorya ng missing sabungeros. At sa sandalian niyang makumpleto ng D O J ang mga ebidensya, sila mismo ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang aaresto sa mga sangkot. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, walong Pinoy na sakay ng lumubog na M V Eternity C nakabalik na sa Pilipinas. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa N A I A Terminal one sa Pasay City, sinalubong ng Department of Migrant Workers at iba pang ahensya ng gobyerno ang walong repatriated Filipino seafarers na nakaligtas matapos atakihin at palubugin ng rebeldeng Houthis ang sinasakyan nilang barko na M V Eternity C sa Red Sea. Pasado alas nuwebe kagabi nang dumating sila sa bansa sakay ng Saudi Airlines Flight S V eight seven zero. Pagdating sa paliparan, agad isinailalim sa health check ang mga O F W at binigyan ng tulong pinansyal at TESDA training vouchers. Hindi naman napigilang maging emosyonal ng mga seafarers at ng kanilang pamilya sa muling pagkikita. Samantala, tuloy-tuloy naman ang pagsisikap ng pamahalaan na mahanap ang labintatlo pang Pilipino na natitirang crew ng M V Eternity C. Patuloy ang komunikasyon ng D M W sa pamilya ng mga nawawala, gayon din ang pagmonitor sa sitwasyon. Sa panig naman ng D F A, patuloy ang koordinasyon ng Pilipinas sa mga bansang tulad ng Oman at Qatar upang makipag-ugnayan sa mga grupo na maaaring may koneksyon sa mga Houthi. Ayon kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, Wala pa silang kumpirmadong bilang ng casualties o kung may mga tripulante na bihag. Pero kung may hawak man ng Houthis, umaasa silang buhay ang ating mga kababayan. Bagamat may mga ulat sa ibang bansa na tapos na ang search and rescue operations, iginiit ng D M W na tuloy-tuloy pa rin ang operasyon katuwang ang may-ari ng barko at mga international maritime partners. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Umaligid mga kabrigada ang barko ng People's Liberation Army Navy o yung plan ng China. Ito po tinatawag na Jiangkai Class Frigate na may bow number na five five one at Jiangdao Corvette na may bow number naman na six four six. Yan po sa mga uh, sa bahagi huyan sa baybayin ng Zambales. Naganap daw huyang kabrigada bago magsimula ang joint exercises ng Philippine at United States Navy. Ayon po sa Philippine Navy, lumapit daw ang mga barko ng China sa B R P Miguel Malvar, ang pinakabagong frigate ng bansa na binili mula sa South Korea. Gayon din po kabrigada sa U S Navy Guided Missile Destroyer na U S S Curtis Wilbur at mga patrol vessels naman ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra at B R P Suluan. Nagbigay umano ang mga ito ng radio challenge at binundutan pa rin ang mas maliit na sasakyang pandagat ng Coast Guard. Kinundena naman ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela ang pahayag ng China na inilabas ho sa website nila na illegal daw ang aktibidad ng Pilipinas na yan. Sabi ho ni Tarriela, isa lamang daw huyang bullying tactic ng China. Sa uli, mananatili daw ang kanilang pagdedepensa sa soberanya ng ating bansa.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, may bagyo na naman. Bilang mga magulang, siguraduhin pong may payong, bota, kapote ang inyong mga anak kung papasok sa paaralan para may proteksyon laban sa ulan. Kasabay po ng pag-iwas sa ulan, makakaiwas na rin sila sa sakit. Para siguradong protektado, painumin pa sila ng Standout E S four Multivitamin Capsule para sa dagdag na proteksyon. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi ho biro ang maging magulang, lalo na kung makita mong naghihirap ang sarili mong anak dahil sa sakit. Patunay ho dyan yung pinagdaanan ni Elwen, isang ama mula po sa Mandaue City na humingi po ng tulong para sa kanyang anak. Ang kanya po kasing tatlong gulang na anak ni si Wenzels ay meron pong pneumonia.
Dahil sa hirap ng buhay at hindi po sapat na kita, ay medyo hirap po sila sa pagpapagamot ni Elwin. Kaya po lumapit po sila sa Brigada News F M at maging sa One Tahanan Party List. Hindi naman ho siya nabigo ng ating mga listeners at tayo po'y nakalikom ng tulong pinansyal para ho sa kanila. Lubos naman ho sila nagpapasalamat dahil malaki raw ho itong tulong para sa pagpapagamot ng kanyang anak.
Daghang salamat Chairman C E O Elmer B. Catulpos, Brigada ug One Tahanan Party List kay natabangan jud ninyo ang akong anak nga naa sa ospital karon. Og sa mga tao sad nga naminaw og tigpaminawan sa brigada, daghang salamat ninyo. Di ta mo matagsa-tagsag. Salamat. Ginoo na mo balos ninyo. Daghang salamat ninyo mga kabrigada.
Brigada, kami ho rito sa Brigada News F M sa pangunguna ni C E O and Chairman Elmer V. Catulpos ay taos puso nagpapasalamat ho para ho sa patuloy ho ninyong pagsuporta. Kasama ho yung One Tahanan Party List para nga ho manatiling buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M, maraming salamat po mga kabrigada.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, ako ho si Brigada Gab Dalisay.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the